Hello guys, bali andito na naman ulit tayo sa ating pakainan ng mga pato guys. Bali ito guys, oh. Mga pan guys, mga alaga natin guys. Eh, morning, morning, swimming guys. Yan guys. Ayun guys, pakainin natin yung ating alaga guys. Good morning guys. Oh. Ito yung darak guys. Ito yung mga bagong pisa guys, eh naubusan ako ng bayo to guys. Ito muna, pansamantalang pagkain nila. Ayun guys, pakainin natin yung ating mga alaga guys. Yung uh, native nating mga manok guys. Hmm. Pakainin ko lang guys ha, baka mga idol hindi nila maubos. Okay. Kain natin mamaya. Salamat pala sa ating mga subscriber guys. Maraming maraming salamat. Okay. Peace out.